Flag for behavior. Isa po ito sa mabigat or napakabigat na violation ang pinapataw po sa atin. Ito guys, isi-share ko po. Nagko-comment po sa ating post. I-hide ko na lang po ang pangalan ni sir. Ayan guys, nagkaroon po siya ng flag for behavior. Kasi tingnan nyo yung kinoment niya guys. Ayan. O, ayan. Mismong si Facebook na po ang nag-remove ng kanyang comment. Ang kinoment kasi ni sir is encourage violence at saka babadya ka ng public safety. Yung ganon. Pag mga violence talaga at mga risky na mga words, wag na wag nyo na po yung ilagay sa comment section kasi nadedetect po yan. Minsan kahit wag po tayong magpadala sa ating damdamin sa mga napapanood nating mga video. Kasi minsan kasi sa sobrang galit natin or sa inis natin sa ating napapanood ay nakapagbibigay po tayo ng komento na hindi pala dapat natin yun i-comment kasi against pala yun sa community standard at yun pa ang magiging dahilan kaya po tayo magkaroon ng violation. At napakahirap ng violation na to guys kasi ninety days pataas po ang ibibigay sa iyo na violation. Ang mahirap kapag ikaw ay monetize, hindi ka makakasahod sa loob ng ninety days or depende pa yun guys kung kailan tatanggalin ni Facebook ang violation na ito. Kaya mag-ingat and follow for more!